Yan guys, sasakay tayo ngayon dyan sa Montenegro. Ayan, dami yung sasakay. Maraming pasahero ngayon dahil Holy Week. Pupuntahan sila ngayon sa Manila. Ayan guys, sasakay tayo dyan sa Star Horse. Punuan ngayon guys. Ayan, kanya-kanyang papacheck ng ticket. Ayan guys, kanya-kanyang hanap ng number. Ayan. By number yung mga ticket. Ayan guys. Nahanap ko na yung number ko. Dito naman tayo sa itaas. Maglakad-lakad tayo dito guys. Pasyal ko kayo dito sa taas. Dito guys, pag puno na doon sa higaan, maraming upuan dito sa taas. Ayun. Ang dami pang bakante guys. Yan. Daming bakante. Ayan guys. Ganda ng view dito sa itaas. Yan. Pauwi na tayo guys sa Manila. Tapos na. Bye-bye. Thank you for watching.